Ang ganda na ng tingnan. Ayan po. Ay, kabit na rin po namin yung pintuan sa medyo binabaksahan natin. Kasi pinintura nga po namin doon, gawa ng medyo maliit na po. Ayan. Nalinisan na po namin. Nalinisan ko na po ng bahay. Ayan. Malinis na siya. Dito na lang, huwag po yung labahan. Pero ito namin para hindi po natangay ang labahan. At least kahit paano po, na-update po kayo. Saka doon sa mga nagko-comment po, kahit paano, di ba? Ganun talaga. Utay-utay lang po, huwag kayong mag-alala. Makakaraos din po tayo. Ay, naiwan ko ng aking tindahan. Ayun, good morning mga kaigan. Ayan. Punta po tayo sa bahay. Mag-update po tayo ngayon. Tapos po, maglilinis ng kaunti. Ayan. Maglinis tayo kahit papaano doon sa bahay kasi wala pa nga gumagawa po doon dahil nga po eh, busy nga po sila. May trabaho na nga po. Kaya tayo muna mag-update doon. Good morning, good morning. Tara, samahan niyo po ako para sa ating update sa bahay. Tapos mag-uundas pa po ngayon. O di mas ano po. Ayan. Ah, restaurant Ikabeli. Yan, busy po sila dyan. Nagluluto, nag-asikaso. Yan, samahan niyo po ako. Dito tayo sa bahay. Yan. Medyo masukal, madumi. Kasi hindi na rin ako nakapunta dito. Ayun, ayusin natin to. Tatanggal tayo ng mga kalat-kalat. Tapos maglilinis tayo ng loob ng bahay. Magwawalis. Kasi nung nagpintura si Jepoy, hindi ako nakapaglinis. Yan, kaya tayo maglinis ngayon. Yan, ayusin natin yung mga kalat-kalat na yan. Para medyo ano. Makalat din po kasi sa loob ng bahay. Ayun. Tara, linisin na po natin. Ayan mga kaigan, naipon na natin to. Yan, walis-walis na natin. Ayan, papasok tayo sa loob ng bahay. Narito naman sa loob tayo. Mag-aayos, mag-aalis ng mga kalat-kalat. Kasi medyo madumi dito. Eh, ayusin natin to para ma, ano.
Iayos natin ito. Para mawalis na natin. Ay kasi po mga drawing na ikakabit sa taas po. Hindi pa po masikaso gawa. Ayan. Busy pa sila. Kaya hindi pa makabit-kabit. Hindi pa maayos-ayos. Kaya iaayos ko muna dito para nakasafety siya kahit umulan at tumampis dito. Medyo safety siya. Ating pagpapatong-patungin na para malinis tingnan din eh. Matagal na rin kasi tayo hindi nakakalinis dito. Busy na lahat ng mga tao. Kaya, yun. Wawalis tayo. Nalinis na natin. Pasok tayo sa loob. Linis naman tayo ng loob. Teka. Linis naman tayo ng loob. Bukas tayo muna ng bintana para maliwanag. Maliwanag. Oh. Linis dito sa bahay. Hmm. Para siya maliwanag. Kahit sa ano. Ayan, ang daming kalat, ah. Nila Jepoy. Na tayo mag-aan. Tapos, tara doon sa taas. Dito po ay ano din. Masukal, madumi pa rin. Kaya kailangan minsan talaga. Hmm, malikabok.
Ayan. Pagbubuksan natin lahat ng mga bintana. Kaso po, puro puro maalikabok. Kasi nga po, hindi kami nakakapaglinis. Yan. Ayan siya. Nagliwalas na. Malamig po kasi dito. Kaya bubuksan muna natin. Tapos isasara na lang natin mamaya. Ayun po. Update tayo. Tapos nga pala po, doon po sa nagsasabi na ay, ang laki ng bahay, pero wala naman pong water, wala naman pong tubig. Ang totoo po niyan, kasi po, hinihintay po namin yung ano, ayan po yung view sa labas. Yan. Ang totoo po niyan, kaya po, kaya po wala pang tubig dito, kasi po, hinihintay namin yung NAWASA na mapunta po dito. Kaya wala pa talaga pong tubig dito. Totoo, wala pa pong tubig dito. Hinihintay po namin yung NAWASA kasi inilalakad na po yung NAWASA papunta dito sa, ano, sa, dito papuntang grotto po sa may lugar namin. Kaya hinihintay-intay lang po namin para makapag-apply kami sa NAWASA po. Hindi po yung um, sina, inaano nyo na walang tubig, wala. Saka po doon po pala doon sa C R, papaliwanag ko lang po sa C R. Kasi kaya po naglagay kami ng C R dito. Kasi hindi po kasi napapaliwanag ni Jepoy. Kaya po ito nilalagyan na, nilagyan, ito is para sa amin lang po talaga po ito. Since wala pa naman po kami talagang ano, kaya kami-kami pa lang nga po, okay lang naman po yun, nandiyan muna kami magsama-sama, mag ano na, mag, mag C R nga po. Pero doon po kasi sa, doon kasi po sa kabila, as in, doon sa likod po ni Re, may bakante po kasi kami lupa. Doon po kasi kami gagawa ng C R at saka ng isang kusina. Bubuksan uli po namin yung pintuan na yun once na nakaipon uli po kami. Kasi hindi naman, alam niyo naman po hindi biro ang magpagawa ng bahay. Siyempre, kailangan namin pag-ipunan uli para sa another na extension ng para sa C R po doon sa kabilang side na yon. Kaya yun po yung sinasabi ko. Hindi pa naman po sa ngayon kasi hindi pa naman po namin kayang pagsabay-sabayin. Kaya inuutay-utay lang po namin. Yun po siya. Doon po yung C R para sa mga nagpupunta po dito. Doon po, saka yung kusina namin totally. Doon po sa kabilang side po na yun. Pansamantala lang po itong ginawa namin sa baba. Kasi nga po, hindi pa namin kaya talagang ibuo namin na gawin yung, yung ano, yung Mga kailangan dapat gawin kasi siyempre, at least okay na muna po yung may C R kami dito kahit pansamantala hanggat hindi namin nagagawa yun. Kaysa naman po sa walang C R na pag C R kami, tatakbo pa kami doon sa dating bahay namin is mali po yun. Kaya dapat kahit papano po, eh, okay na yung may isa pa kahit papano. Siguro naman ho, hindi naman ho araw-araw may bisita dito. Siguro, oh, di ba po? Hindi naman ho araw-araw na may bisita dito, di ba? O kung kamag-anak lang naman po nila Jepoy, namin, o. O, why not naman po, di ba? O di pwede naman po, okay lang naman po dito sa C R din namin lang maki-C R. Ganun po yun. Hindi naman po kasi porke nakikita nyo isang C R lang, eh, yun na yun. Hindi po, marami pa pong gagawin. Kaya lang, hindi po namin kayang pagsabay-sabayin. Utay-utay lang po talaga kasi. Kasi kahirap. Kami nga gusto na po namin lumipat dito sa bahay na to. Kasi nga po, medyo nagsisikipan na kami doon sa kabilang bahay. Eh, kasi sabi ko nga po kay Jepoy, tapusin na namin, tiyagain na namin hanggang sa matapos bago kami lumipat. Mahirap po kasi yung ano, mahirap po kasi yung, mahirap po kasi yung lilipat kami tapos may gagawa dito. Eh, hindi po po pwede po yun. Gawa po ng may mga bata kami. May bata po kasi akong anak na maliit. Five, four years old po. Kaya hindi po pwede pong may gumagawa dito is takbo na takbo yung mga anak ko dito. Mas delikado po yung para sa mga anak ko. Kaya in case na pwede pa namin pag-ipunan uli, yung mga dapat gawin dito is pag-iipunan namin para sa ganun. Eh, pag lumipat kami, ayos na po. Yun na lang side na papuntang C R at papunta sa kabilang side ang aming gagawin. Sa ano kasi po, ah, hirap din kasi po gawa ng busy sila ngayon, hindi makapag-update dito sa bahay. Wala din po kasing gumagawa dito dahil nandun sila sa restaurant ni Kabeli. Kaya yun, hindi rin po kayo ma-update masyado dito sa bahay. Pero huwag po mag-alala once na may ano naman po, mag-update kami, mag-update. Yun, tulad po ngayon, ako ang gagawa ng video dahil wala nga po si Jepoy, busy. Yun. Mga kaigan, nalinis na natin, nawalis na natin, ayan. Napagnawalis na natin. Hindi lang ako makapag-map gawa ng, siyempre, magdudumi pa rin dito. Ayan, pupunta na tayo sa baba dito, tapos na tayo dito sa taas. Baba naman tayo. Sasara na natin itong mga bintana kasi, ah, ano. Ito. Kailangan nasaran yung bintana. Kasi, Saka pinunasan ko na po yung mga bintana. Hmm. Para kahit papaano, wala yung mga alikabok-alikabok. Pababa. Para malinis na to. Hmm. Ari pong hagdan ay nakatiles na po rin to. Ang kulay lang po niya is ano. Kaya hindi masyado siyang halata kasi simple lang po yung kulay niya. Kulay gray lang po yung kulay niya. Malalabas lang po ang kulay nito once na nakulayan na po yung grills. Saka itong mga pader-pader po na ito. Kasi po, wala pa siyang kulay. Kaya hindi pa siya makita-kita yung totaling kulay ng mga ano. Makakaraos pa sa sampu at makakaraos din kami. Kaya lang eh, tiyaga-tiyaga lang talaga. Yun, di ba? Tiyaga-tiyaga lang po. Pasasambat tiyaga, ano, makakaraos kami. Okay naman na po, are. Kung tutuusin, pwede naman na po siyang lipatan. Mga kaigan, nandito na tayo sa baba. Nandito na tayo sa baba. Dito na tayo sa baba maglilinis. Ayan. Medyo sukal. Dumi. Ayan siya. Ating lilinisan para ano, kailangan siyang linisan para hindi ano, kahit wala pa siyang ano, hindi pa siya tapos gawin, eh, bawas-bawasan ang dumi. Kasi kailangan. Hindi pwedeng kailangan ka lang maglinis is yung tapos na lahat. Hindi. Yan, ito po yung sinasabi ko, babaklasin po yan, gagawin niyang pintuan. Para sa kabilang side. Yan. Para maging C R. Siyempre, hindi naman ganun kadali po dahil hindi naman po kami, ano, kailangan din nilang maghanap buhay.
Para may pang ano. Yan. Natapos na ako sa paglilinis. Ayan na, ang ganda na ng tingnan. Yan na siya. Yan. Naikabit na rin po namin yung pintuan. So may pwede na to sa ano, ano. Si pinaputulan nga po namin doon, gawa ng medyo nagsikip. Eh, nalinisan na po namin. Nalinisan ko na pala, mali. Yan. Yan. Malinis na siya. Pwede na lang akong uuwi ng bahay dahil oras na naman para magluto ng tanghalian ng mga anak ko. Yan. At least kahit papano po na-update ko kayo. Saka doon sa mga nagko-comment po, kahit papano, di ba po? Ganun talaga. Utay-utay lang po, huwag kayong mag-alala. Makakaraos din po tayo. Yan po. Yun, iiwan ko lang aking munting bahay. Baka po sunod si Jepoy na yung update nito ulit. Kasi, yan ang update ko sa ating bahay. Isasara ko na yung aking mahiwagang pintuan. Kasi kailangan na isara. Yan. Baba na po tayo. Hindi po kasi nakikita totally yung mga ano niya kasi po po na. Ang drawing ko po siya. Yung mga kaigan, hanggang dito na lang ang vlog namin for today. Maraming maraming salamat po sa lahat. Ayan o, oh, haggard ang nanay. <laughs> Haggard po, medyo pagod. Ayan. Hanggang dito na lang po ang vlog for today. Ayan. Ingat po ang lahat. God bless po sa lahat, sa lahat ng mga walang sawang sumusuporta kay Kaigan Jepoy yun. Advance, advance Merry Christmas po and Happy New Year po. Ingat po kayong lahat. God bless.